Ay, nakakay. Oh. Dito ka. Dito. Dito.
Saglit po.
Dito ka. Upo. Ano nangyari?
Hindi ko po alam, <laughs> kahapon na po nagsimula. Ano siya, naglinis lang ako ng CR tapos yun pagbaba ko dito.
Saan ang masakit? Ay, hindi sa tuhod.
Hindi, <laughs> dito sa may gilid.
Naglinis ka lang ng CR kahapon.
Tapos pag ano ko, ano na, sobrang sakit na siya. Hindi na ako makatulog. <laughs> Tapos eto, nadaganan ko siya pagtulog. Eto naman, nadaganan ko nung inaatake ng hyperacidity ko. Pero tumunog siya. Ito hindi. As in, yung sa pagtulog lang. Pero hindi ko siya maiangat na ano. <laughs> Yung as in, ano lang siya.
Usog ka rito. Diabetic po kayo, mami? Hindi.
Hindi po.
Sige, usog kayo ng konti. Yan.
Ah, aray ko.
Masakit na kagad?
Oo, ito.
Higa ka muna patagilid. Unahin muna natin yan. Nalulumpo na kayo. Higa muna kayo patagilid papunta rito.
<laughs>
Sige, higa kayo patagilid. Uy, tulungan mo nga siya, eh. Dito, dito.
Ay.
Yan, sige. Higa kayo. Higa kayo.
Ay,
Dito, dito.
ah,
Tagilid kayo papunta rin sa akin. Yan.
ay.
Okay lang kayo pag ganyan?
<laughs> Oo, masakit pa dito.
Tiisin nyo lang. Sige. Relax lang ha. Okay, lambutan nyo lang katawan nyo. Lambutan nyo lang. Sige.
Ah, ah,
Thank you. Kabilang side. Kabila.
ah, aray ko, ang sakit.
Kabilang side.
Ay, hindi ko pa may ano eh. Masakit na.
Uy. Kabila. Sige, upo kayo. Nahirapan kayo?
Oo, masakit po.
Tayo, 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 tayo.
Ah.
Harap po kayo dito.
Nagbuhos lang kayo sa banyo.
Oo.
Relax lang.
Sipa niyo yung paa niyo.
Ganun po.
Sige.
Tignan niyo po.
Masakit.
Sige. Kabila. Kabila. Sige. Sige.
Aray, masakit na po.
Sige. Para mawala, makakatakas yung ano. Kabila. Yan. Sige pa. Sige. Kabila naman. Sige pa. Oh, sige, lakad kayo. Sige, lakad. <laughs> Oh.
Masakit.
Ang diferensya. Katulad, hindi katulad kanina. Oh. Kita nyo? May nagbago na. O, tayo lang kayo. Kung di, o dito kayo mas mababaw po kayo, mas mababaw. Kailangan nyo lang magtiis lang muna. Pansin nyo nung pumasok kayo. Akala ko tuhod yung problema nyo eh. <laughs> Dito pala balakang. Yan lang kayo. Normal yan na masakit. Naglinis kayo ng banyo.
Oo.
Nadali na kayo ng paglilinis nyo. Magpahinga muna kayo sa inyo ha, mami ha.
Mhm.
Makakatulog naman na kayo niyan. Di ba hindi kayo makatulog?
Hmm.
Sa kirot. 3 araw pataas, dun nyo mas may experience yung ano. Mayroon siyang matitira pero kayang-kaya nyo na matulog.
Ah.
Okay? Yung ginawa ko sa inyo, humawa kayo sa ano. Humawa kayo sa ano, sa asawa nyo or sa sino mahawakan nyo. O kaya magpahawa kayo sa likod. Sipa nyo ng ganun. Ha?
Hmm.
Kita nyo, yun ang lang ginawa ko. Tsaka isang pitik, tas isang ano. Pumantay na yung tuhod nyo. Pag na-review nyo yung video nyo, sa sobrang sakit, mag-iingat kayo, lalo sa mga ano, yung mga pagbubuhat ng nauuna isang paa. O kaya, yung ganyan ang posisyon. Oh, yari kayo dyan.
<laughs> Opo.
Tingin pa konti, Roy.
Dito, masakit din? Ha?
Umaano po siya dito.
Saan?
<laughs> Kupa.
Pag hinahawakan ko to?
Oh.
Grabe, taas nun ah. Dito na yun oh. Pag hinawakan ko to, oh, hindi ko muna hahawakan. Magang magana. Pero okay lang yan, mawawala rin yan. Hindi ko na muna papahilutin ng maayos. Dito tayo sa ibang part. Tayo. Yung technique natin na kanya kamay nyo. Roy, usog mo yung dito, Roy. Dito tayo sa gitna. Sipain mo siya. Kanan. Kanan. Yan. Sige, sipain mo lang. Kabila. Kabila.
Tiis-tiis lang po.
Yan. Kabila, sipa ulit. Lakas mo. Isa pa.
Sakit.
Okay, pahinga. Oh, sige, lakad.
Wala, wala.
<laughs> Iiyak-iyak kayo. <laughs> Kala nyo ha. Oh, sige. Sige, lakad-lakad muna kayo. Lakad-lakad muna konti. Oh, balik dito. Nawala.
Konti na lang po.
Pahinga nyo muna. Tsaka ako na to ayusin, mami.
Okay po.
Kasi pag pinadapa ko kayo, pag biling nyo na naman, baka mabago yung ano eh. Alam nyo nangyari yan, bigla ang putok ng disc. Bigla ang putok ng disc. Kasi sobrang pagod nyo na siguro, nandun na yung lakas ng huling puwersa nyo. Pumutok. Hayaan nyo muna, tsaka ko na to ayusin. Balik kayo rito ng mga ano. Iba rin to, oh. Iba rin ang kaso to. Kaya wag ko na munang dagdagan.
Nagsasabay yung sakit.
Eh, doon pa lang, umiiyak na siya eh. Oh.
Namimilipit na sa sakit eh.
Oh. Naku, frozen shoulder pa. Mami, tiisin nyo muna to.
Ah,
Hayaan muna natin maghilom yung ano. Kasi dito pa lang, konting ano pa lang, umiiyak na kayo. Dito masakit din to, promise. Okay? Bumalik kayo sa mga susunod na linggo. Pag ayos na to, kondisyon na yung katawan nyo. Baka kasi ma-high blood na kayo sa sobrang pain na nare-receive nyo. Ang mahalaga na ayos natin yung ano. Tignan mo yung lakad nyo. Lakad kayo. Diba? Magpahinga na muna kayo sa bahay nyo. Umuwi na kayo. Tapos, sa susunod na linggo, tumawag kayo sa akin. Bibigyan ko kayo agad ng schedule. Mas maganda kasi, kondisyon kayo. Hindi yung marami kayo nararamdamang masakit. Baka magpatong-patong yung sakit, baka mahimatay naman kayo. Okay?
sige po.
Oh, sige.
Ito, kita mo ganyan lang, oh. Tigas na kagad, ano. Iba rin kaso to, frozen shoulder din to.
Ilang months na 'to?
Ilang months na rin? Mga ilan?
4 months po ata.
Ako, pasok na pasok kayo sa banga. 4 months.
Baka mapatayo kayo kaya wag muna.
Baka mamaya, baka mamaya matabig na naman yung inayos natin sa balakang mo.
Sumabay.
Sumabay. Hindi, ngayon mas maganda condition na. Eh ngayon, kaayos lang ng balakang. Sasabay ko na rin yan. Maayos na yan. Okay? Sige. O, di ayos na yung lakad mo. Ano ba yung mabigat na ano? Dito kayo sa magbuhat sa kabila.
Bigat ng bag ni ma'am.
Ang bigat ng bag nyo.
Eh, baril yata yun.
Ano ba yan? Cabinet?
Baka pumutok po yan.
Kaya ngayon.
Nakakita na po.
Nakakita na si ma'am.
Pasok po yung sunod.